Dito, antay pampakalkag. Dito na, mainom. Dito, inom, oh. Inom dito.
Ay, ay. Dito ng ipon.
Ay, ga. Yeah, ang ganda. Oh, ang ganda. Ang ganda ng view. Wait lang. 10 minutes lang pagbalik. Nandito. Punta ba tayo doon sa bubon, no? Ay, doon, no, sa ano? Ano, no? Ayan, pinagtagpong tubig dagat at tubig tabang. Dito na kami sa pinagtagpong tubig dagat at tubig tabang. Tubig alat at tubig tabang. Aray ko yata, <laughs> ibisit. Napalisod ako eh. Ay, kukuha kang panghilod. Ito, panghilod, oh. Maganda pa ito, panghilod. Gagawin kong panghilod pag maliligo ako. Akin na ito dalhin. May panghilod na ako, malaki. Ligo na! Ligo na ta! Dito, Jacob, ah, ligo! Uba na baro. Oo. Uba na baro. Dito naman uli ako. Pero hindi ko ila-live. Saka mag-live.
Meron akong panghilod. Meron na po akong panghilod. Nakakalimutan ko kasi, ang daming bato. Sawa ka na sa bato. Yan. Ang ganda, oh. Kita mo sa salamin. Parang nananalamin ka lang. Ayan, oh. Dito lang po yan sa Alibagon. Ang ganda ng ano, babe. Picture, ang ganda. Tapos ipopost. Noon, hindi uso yung video eh. Picture-picture lang. Ngayon, ano na, uso-uso na eh. Dahil sa reels. Tubig tabang. Tubig alat. Ayan. Ang ganda. Dito lang po yan sa isla. Ang ganda. View. Kulang lang sa linis. <laughs> Hindi sila naglilinis. Oh, wala naman tao dito eh. Kami-kami lang po palagi nandito sa barangay na to. Kami lang lagi dito na pupunta. Ako lang pala lagi ang nagba-vlog dito. Walang ibang tao nagpupunta dito. Kami lang may mag-iina. Tingnan mo yung ano, oh. Seaweeds nga ba to? Parang seaweeds na ito eh. Seaweeds nga ba? Kulay ganun, tingnan mo. Seaweeds ba o lumot? <laughs> Yung seaweeds yung sa taas. Yung sa ilalim, lumot na. <laughs> Green na green, oh. Tibay, ah.
Kung gusto niyo ang tahimik na lugar, dito lang po, maliwalas. At araw-araw na sa dagat ka. So, bumili ka ng lupa dito, ayan. Bumili ka ng lupa dyan kung may nagbebenta. Ang ganda. Pagtawid, oh, tubig. Dagat. Tubig tabang, tubig alat. Hindi ko na inintindi yung umitim ako. Kasi mas gusto kong mag-vlog ng adventure. Adventure po. Pamamasyal. Ayan. Ang ganda, tipo ba? Ang ganda! Napakaganda po ang view. Paligos na. Ay, init. Pero walang damit. Walang pambihis. Pero naluro po. Ayan na, kabatag si ako, maagi ako. Dadaan ako. Ah? Ito. Ibuang oh. Swimming! <laughs>
May dati na, karira kita. Dati na, dira ko. Pwede. Ma, karira ko.
Dira sa dati galaba no? Dira sa dati galaba. Eh. Ano na? Banlaw na! Huwag na sa alat! Diyan na sa tabang! Ayun na, huwag na dyan sa dagat. Dito na lang. Tabang. Banlaw na! Dito sa madalim, oh. Dito sa malalim. Banlaw na. Ayun na, dyan kay maalat na ina dyan. Maalat na dyan. <clears throat> Let's go. Bye-bye. Mga 12 minutes lang.
1 plus 1.
12 minutes lang. 12 minutes lang. Pakinggan yung tunog ng tubig. Alis mo na. Oh, huwag ka maingay. Pakinggan natin, parinig natin ang tubig.
Na ako makuha na, dire. Kita nga, dira. Balik mo nimo.
Huwag ka muna ka, matalsikan ako ng tubig. Alis.
Tulong!
Alis muna.
Saan pa ako magpapad?
At pinagtagpong tubig tabang at tubig alat. <laughs> Marami pong pinagtagpong tubig tabang at tubig alat sa isla. Paikot po. Binato ako.
Ha!
Little monkey, little monkey.
Wow!
Ma!
Oo. Tama, ubos na battery yan eh. Yan ah.
Kadamong puti ma.
Na? Tama na, banlaw na. Sote. Oh, kunin ko na ah. Mabuksan ko na. Uwi na kayo. Maulap. Maulap at makulimlim. Dito sa amin, dito sa may dagat. Maulap lang pagdating sa bundok. Makulimlim. Malapit lang kasi ang bundok sa dagat. Dagat dito. Bundok doon. Yun oh. Dagat. Ah. Ayan, kita nyo, dagat. Sampit lang. Bundok na po yun oh. Yun. Bundok. Dagat. Dagat. Bundok. <laughs> Yun. Diin na bubon? Diin? Diin na bubon? Pag-uli tana.
Dala na kayo may niyog, oh. Baka makaano sa atin. Dito, sa gilid ka na dumaan dito kasi nga. May ano.
Malayo na kanina ka.
Malayo. Dito.
Hindi alam ng ano.
Kanina dito, taas ang tubig eh. Dito tayo daan sa gilid. Ayan.
Hawa naman natin.
Okay, bye.